Ang lalaki ay gumawa ng maliit na butas sa itlog. Gamit ang sipit tinanggal niya ang pula ng itlog. Pagkatapos isiniksik niya ang isang maliit na papel sa loob. Sa huli inayos niya ang balat ng itlog na parang walang nangyari. Matapos tiyaking hindi halata ang butas, dinala niya ang itlog sa lansangan. Nagpanggap siyang bumibili ng dyaryo sa gilid ng kalsada. Habang umiiwas ang mga especially iya na sumusubaybay sa kanya. Bigla na lang siyang nawala na parang bula. Pumunta siya sa pintuan ng isang kainan. Nang makita ang isang babae na may dalang baon, lumapit siya ng palihim. Mabilis niyang isiniksik ang itlog sa loob ng baunan. Hindi alam ng babae ang nangyari at umalis sakay ng sasakyan. Pagdating sa gusali ng grupong Especially Iya sa 90th Street, ibinigay ng Especially Iya ang pagkain sa bilanggo na kanyang asawa. Nang buksan niya ang baunan at makita ang itlog, bigla siyang nagalit dahil siya ay allergic sa itlog. Alam ito ng kanyang asawa. Bakit niya pa rin ito ipinadala? Dahil sa inis basta niya na lang itong ibinato sa mesa. Ngunit agad itong hinablot ng isa pang bilanggo. Kapatid Jiang, kung ayaw mo, hayaan mong ako na lang ang kumain nito. Kainin mo, kainin mo. Pero parang may alam si Kuya Leo tungkol sa itlog. Mabilis niyang binalatan ito, at natagpuan ang nakasulat na papel sa loob. Ang mensahe, maghanda sa pagtakas. Bago pa makita ng iba, mabilis niyang nilunok ang papel. Dahil ito talaga ay para sa kanya. Nang lumabas ang bantay sa kulungan, agad niyang pinukpok ang pader gamit ang sakong ng sapatos. Iyon pala may tinatapos na tunnel ang mga kasamahan niya. Plano nilang iligtas si Kuya Leo mula sa piitan. Kumusta? May narinig ka ba? Wala akong naririnig. Baka dapat muna tayong magpahinga. Kumain muna tayo. Sige. Teka lang, biglang may narinig si Xiao Ruotong. Kaya agad siyang tumigil at nakinig. Sayang tumigil si Kuya Leo sa pagpukpok. Kung hindi natunton na sana nila ang eksaktong lokasyon. Dahil magsisimula na silang magpasabog. Kailangan makipag-ugnayan sa loob. Kung hindi, hindi natin malalaman kung saan magpapasabog. Samantala sa gusali sa 90th Street, akala ni Guizong na magiging maayos ang pagliligtas kay Kuya Leo. Ngunit bigla siyang nakatanggap ng masamang balita. Kapitan Zhang, anong ibig sabihin nito? Sinabi ng istasyon na masyadong abala kung dadalhin pa siya sa puno. Kaya bilang ganti kay Chief Lian, bitiyin siya. Iyon ang pinakamainam na ganti. Hindi ba bukas pa dapat? Binago ang plano ngayong araw na. Ngayon ang tamang oras. Sa labas mukhang kalmado si Guizhong. Pero sa loob nag-aalab ang kanyang isipan. Alam niyang ito ay patibong para sa kanya. Alam ni Joe Jifei na susubukan niyang iligtas si Kuya Leo. Kaya minadali niya ang pagbitay para mahuli siya. Pagbalik sa opisina, nagpatuloy lang siya sa paglalaro ng kanyang modelo ng gusali. Nagpanggap na wala siyang pakialam. Samantala sa ilalim ng tunnel, sa wakas nakipag-ugnayan si Xiao Ruotong kay Kuya Leo. Mabilis niyang minarkahan ang lokasyon gamit ang chop. Pagkatapos tinawag niya si Fugi para simulan ang paghuhukay. Dahil makakaapekto ang ibabaw na bato sa pagsabog. Boss, sinabi na kay Guizhong. Ngayong araw ang operasyon, pero wala siyang kahit anong reaksyon. Napansin ni Joe Jifei na may mali. Sigurado siyang may gagawing hakbang si Guizhong.
Pero nananatili itong kalmado sa opisina. Ibig sabihin may backup plan siya. Bigla siyang nagkaroon ng ideya. Dali-dali niyang binuksan ang bintana at ginamit ang binoculars. Nang makita niyang may nakasabit na mahabang balabal sa isang bahay sa malayo, agad niyang inutusan ang mga tauhan na puntahan at palibutan iyon. Kasabay nito ipinatawag niya si Gu Yizhong. Yizhong, gusto kitang tanungin tungkol sa isang teknikal na bagay. Kung sa Pishi Street, sa lugar na iyon, maghukay ng isang lagusan, patuloy na maghukay, hanggang makarating sa ilalim ng 90th Street. Sa tingin mo posible ba iyon? Sa narinig nanlumo si Gu Yizhong. Napakatalino talaga ni Zhou Jifei. O baka talaga lang siyang isinilang bilang perpektong especially iya. Sa simpleng hindi pag-react ni Gu Yizhong. At ang nakasabit na mahabang balabal sa tapat na bahay. Nahulaan na niya ang buong plano ni Gu Yizhong. Doon na siya nagsimulang kabahan. Lahat ay lumalabas sa kanyang plano. Wala rin siyang ideya kung ano ang nangyayari sa ilalim ng piitan. Nang makita ni Zhou Jifei ang bahagyang pagbabago sa mukha ni Gu Yizhong, agad siyang tumawag sa piitan. Pinagutos niyang agad ilabas ang bilanggo. Pagkatapos pinaupo si Gu Yizhong sa isang upuan. Nagsimula siyang patuloy na ipukpok ang kanyang panulat sa mesa. Mas bumibilis ito ng bumibilis. Isa ito sa kanyang paboritong paraan ng interogasyon. Wala siyang sinasabi ni isang salita. Pero ramdam ni Gu Yizhong ang matinding presyon. Napakahigpit na ng pagkakabaon ng kanyang mga kuko sa laman. Isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw. Nagulat ang lahat. Nagtagumpay si Xiao Ruotong at ang kanyang grupo sa pagpapasabog ng pader. Matagumpay nilang nailigtas si Kuya Leo. Mabilis na naglagay ng mga landmine si Fugi sa lagusan para hindi sila masundan ng mga especially iya. Nang marinig ang balitang ito, sa wakas nakahinga ng maluwag si Gu Yizhong. Binitiwan niya ang kanyang pagkakahawak sa mesa. Akala niya ay siya na ang nanalo. Ngunit biglang ngumiti ng makahulugan si Zhou Jifei. Hindi mo siguro inasahan ito, hindi ba? Na may mga tauhan kami na bumaliktad sa inyong plano. Sa ngayon si Kapitan Zhang ay nasa Pishi Street. Hawak niya ang iyong mga tauhan. Wala silang matatakasan. Ang bahay na may nakasabit na mahabang balabal. Iyon ang hideout ninyo, tama? Sa narinig tuluyang nawalan ng pag-asa si Gu Yizhong. Nahulaan ni Zhou Jifei ang lahat. Habang iniisip niyang sumugal sa isang huling hakbang, biglang umalingawngaw ang sunod-sunod na putok ng baril sa labas. Dumating ang mga kasamahan nila bilang backup. Takot na takot ang maliliit na especially iya ng 90th Street. Lalo pat bitbit ng mga tauhan ni Kapitan Joe ang mga submachine gun. Wala na silang lakas ng loob lumaban. Sa huli matagumpay na nakatakas sina Xiao Ruotong at ang kanyang grupo. Nang makita ang bagay na inihagis ni Kapitan Joe, napayuko agad ang mga especially iya sa takot. Pero makalipas ang ilang sandali walang nangyari. Nang tingnan ng pinuno ng especially iya, hindi siya makapaniwala sa nakita niya.
Para siyang napahiya ng husto. Ang inihagis sa kanila ay isang talong. Sumimangot si Zhou Jifei nang marinig ito. Napakaraming inutil sa kanyang hanay. Nasa kamay na nila ang bihag pero nakatakas pa rin. Akala niya'y makakakuha siya ng ebidensya laban kay Gu Yizhong. Pero sa halip siya pa ang naloko. Pakiramdam niya para siyang binugbog. Na parang ilang beses siyang sinampal sa mukha. Habang nagngangalit sa galit si Zhou Jifei, biglang lumapit sa kanya si Hu Jiping. Dahil alam ni Kuya Liu ang kanyang pagtataksil. Kapag nagkita sina Kuya Liu at Lao Zhou, tiyak na malalantad siya bilang traidor. Kaya humiling si Hu Jiping ng agarang pagtakas. Kung siya nga talaga ang traidor, nanganganib ang liderato ng rebolusyon. Pero para hindi maghinala ang kalaban, nagpasya si Lao Zhou na makipagkita kay Hu Jiping ng mag-isa. Lumipas ang 4 na oras, ngunit hindi pa rin siya bumabalik. Nakaramdam ng matinding pangamba si Gu Yizhong. Kaya nagtungo sila sa tirahan ni Hu Jiping. Ngunit wala ng tao roon. Sa ilalim ng kama may nahulog na sombrero. Ang sombrero na palaging suot ni Lao Zhou. Yizhong. Dahan-daang binuksan ni Gu Yizhong ang aparador. At ang kanyang kinatatakutan ay nagkatotoo. Nang dumating si Lao Zhou para harapin si Hu Jiping, ginamit ni Hu Jiping ang isang bata upang siya ay patayin. Napahinto sa paghinga si Xiao Ruotong sa kanyang nakita. Mabuti na lang at kalmado si Gu Yizhong. Dahil wala na si Lao Zhou. Ang pinakamahalaga ngayon ay iligtas ang rebolusyonaryong liderato. Kaya naghiwa-hiwalay sila ng misyon. Si Xiao Ruotong ay magbibigay ng babala sa liderato. Samantalang si Gu Yizhong ay babalik sa 90th Street upang magmanman. Doon niya nadiskubre ang isang napakahalagang impormasyon. Ang pinuno ng pangkat ay biglang umalis kasama ang kanyang mga tauhan. Mula kay Gao Hu nalaman niya napupuntahan nila ang isang mataas na pinuno ng rebolusyon. Napabalikwas si Gu Yizhong. Ibig sabihin nalaman ni Hu Jiping na nabisto siya. Kaya agad niyang tinungo si Zhou Jifei at ipinagpalit ang lokasyon ng leader para sa 50,000 pisong gantimpala. Plano niyang tumakas kasama ang kanyang pamilya. Pero hindi niya akalain, habang nakikipagkita siya kay Zhou Jifei, nakita ito ng kanyang asawa. Sa harap ng pagtatanong ng kanyang asawa, hindi nagatubili si Hu Jiping. Dahil ginawa niya ang lahat ng ito para sa kanya. Wala talagang leader ng rebolusyon na daraan doon. Ang lahat ay isang patibong ng Chief Lin at ng partido. Isang plano upang pilitin lumabas ang especially iya ng kaaway. Sa madaling salita, isang kasinungalingan ang lahat. Kaya walang nahuli ang mga especially iya. Bagaman walang nadamay sa partido, lalo namang nabahala si Gu Yizhong. Dahil bayaw niya si Hu Jiping. At ang panganib ngayon ay nasa kanyang kapatid. Kaya gamit ang isang rickshaw driver, natunton niya ang lugar kung saan naninirahan ang kanyang kapatid. Ngunit habang desperado niyang hinahanap ang tamang bahay, biglang umalingawngaw ang isang putok ng baril. Mabilis siyang tumakbo upang tingnan. At doon niya nakita si Zhou Jifei. Pagkaalis nito agad siyang pumasok sa gusali. At sa isang iglap parang sinaksak ang kanyang puso. Patay na ang kanyang kapatid at si Hu Jiping.
Ang putok ng baril kanina, si Zhou Jifei ang pumatay kay Hu Jiping. Habang ang kanyang kapatid ay nadamay sa pagtatalo nila. Ngunit hindi ito alam ni Gu Yizhong. Dahil sa matinding galit, desidido siyang patayin si Zhou Jifei. Ngunit pinigilan siya ng kanyang nakatataas. Gu Yizhong, magpakahinahon ka. Kung barilin mo siya ngayon, makakaganti ka lang sa iyong sarili. Hawak pa rin ni Zhou Jifei ang lider ng rebolusyon. Ngunit hindi niya inaasahan na ang nahuli niyang tao ay isang matalik na kaibigan. Sinubukan niya itong kumbinsihin. Sabihin mo lang kung sino ang koneksyon mo, at pakakawalan kita. Ngunit hindi ito pinansin ni Wang Mingsheng. Biglang itinumba ni Zhou Jifei ang mesa. Huling beses kong tatanungin, sino ang contact mo? Huwag kang gagalaw. Huwag gagalaw, Zhou Jifei. Palayain mo si Wang Mingsheng. Napamulagat si Zhou Jifei dahil pamilyar sa kanya ang boses. Kasabay nito sunod-sunod ang putok ng baril sa labas. Dumating si Commander Luo para kunin ang bihag. At mayroon siyang pahintulot mula sa mga Hapones. Dahil sinabi niyang si Wang Mingsheng ay tauhan niya. At wala siyang kinalaman sa rebolusyonaryong grupo. Bukod pa rito may dala siyang ilang dosenang sundalo. Kaya't kahit ayaw ng mga Hapones na pilitan silang pumayag. Ngunit ayaw pa ring palayain ni Zhou Jifei si Wang Mingsheng. Dahil sigurado siyang isa itong kasapi ng rebolusyon. At tanging siya lang ang may alam tungkol sa ibang operatiba. Ngunit habang lumilipas ang oras, sa huli napilitan siyang palayain ito dahil sa presyon ni Commander Luo. Wala siyang ibang magawa kundi sumunod. Ngunit bago lumabas si Wang Mingsheng, pinulot niya ang isang librong nahulog sa sahig. At napansin ito ni Zhou Jifei. Parang may naisip siyang mahalaga. Mabilis niyang hinabol ang kanyang tauhan. At pilit na inagaw ang libro mula kay Wang Mingsheng. Ngunit sa gitna ng pag-aagawan, aksidenteng nasaksak si Wang Mingsheng ng isang especially iya. Labis ang gulo, lalo na't naghihintay sa labas si Commander Luo at ang mga Hapones. Kung hindi niya ibibigay si Wang Mingsheng, tiyak na ipapawasak ni Commander Luo ang 90th Street. Kaya't itinago ni Zhou Jifei ang libro sa kanyang damit, at bumulong ng ilang utos sa kanyang tauhan. Commander Luo, sa wakas dumating ka na. Nasaan ang hinihingi mong tao? Ipapatidala ko na siya ngayon. Paumanhin. Commander, Commander may problema. Commander, malaking problema ito. Commander, may kaguluhan, may kaguluhan. Pinatay si Wang Mingsheng. Nang marinig ito agad nagmadali si Commander Luo. Yun pala may inihandang plano si Zhou Jifei. Pinalabas niyang si Wang Mingsheng ang unang umatake gamit ang kutsilyo. Kaya napilitan ng kanyang tauhan na barilin ito. Nang makitang patay na si Wang Mingsheng, galit na galit si Commander Luo. Walang sabi-sabi pinatay ni Zhou Jifei ang kanyang tauhan. Nagulat si Commander Luo dahil napatunayan niya kung gaano katuso si Zhou Jifei. Wala na siyang nagawa kundi umalis ng galit. Dahil sa puntong ito wala na siyang magagawa. At napatay na rin ni Zhou Jifei ang kanyang tauhan. Pagkatapos ng lahat inilabas ni Zhou Jifei ang libro. Kaya gustong makuha ni Zhou Jifei ang librong iyon. Dahil si Wang Mingsheng ay nakatakdang makipagkita sa isang kasamahan. At malamang ang librong iyon ang kanilang palatandaan. Sa pamamagitan nito mahahanap niya ang especially iya.
Pagkarating niya sa opisina, agad siyang nakatanggap ng tawag mula sa itaas. Mr. Lee, naiintindihan ko. Kailangan nating makita si Luo Wucheng, buhay man o patay. Pinapapatay nila si Commander Luo dahil hawak niya ang 8,000 sundalo. At nais siyang makuha ng iba't ibang puwersa. Maraming beses na siyang inalok ni Mr. Lee. Binibigyan pa siya ng maraming insentibo. Ngunit matigas ang paninindigan ni Commander Luo. Dahil mahal niya ang kanyang bayan. Ayaw niyang magkapatayan ang sariling lahi. Kaya't hindi siya maaaring umalis ng Suzhou. Dahil kung makakatakas siya, tiyak na isasama niya ang kanyang hukbo sa New Fourth Army. Samantala si Guizhong na nagkukubli, nakatanggap ng balita mula sa kanyang tauhan. Kaya't agad niyang pinuntahan ang kanyang kasintahan si Xiao Ruotong. At inutusan siyang iparating ang balita kay Commander Luo. Kailangan niyang umalis ng Suzhou kaagad. Kung hindi, hindi na siya makakatakas. Ngunit huli na ang lahat. Nasa gitna na ng isang patibong si Commander Luo. Akala niya'y makakatakas siya kasama ang kanyang mga tauhan. Ngunit nagpadala ang mga Hapones ng isang tangke. Napatay ang halos lahat ng kanyang sundalo. At siya na lang ang natira, wala nang bala. Mabuti na lang dumating ang mga kasama sa rebolusyon. At nailigtas siya pansamantala, ngunit sa harap ng isang malaking puwersa. At sunod-sunod na pagsabog mula sa tangke. Kahit may kasama siya, mahirap silang makatakas. Parang imposibleng makaligtas. Kuya Liu, sumakay ka na. Bilisan natin. Parang isang Diyos na bumaba si Guizhong. Dahil nang marinig niya ang mga putok ng baril, alam niyang nasa isang patibong si Commander Luo. Kaya't sumugal siya upang sagipin ito. Ang dahilan kung bakit kailangang iligtas si Commander Luo ay upang mahikayat siyang sumanib sa New Fourth Army. At ito rin ang dahilan kung bakit gusto siyang patayin ng mga Hapones. Upang mawalan ng lider ang kanyang hukbo. Nang akala nilang ligtas na sila, biglang sinabi ni Guizhong ang isang masamang balita. Ipinakita niya ang isang folder. Sinabi niyang ninakaw niya ito mula sa mga Hapones. Ayon sa dokumento, sa 2:00 ng madaling araw bukas, magsasagawa ng malawakang pag-atake ang mga Hapones. Makikipagtulungan ng hukbong pandagat ng Shanghai upang sugpuin ang hukbo ni Commander Luo. Nakita nila ang larawan ng plano. Napuno ng galit si Commander Luo. Napakatuso talaga ng mga Hapones. Pananggakwan ako ng magandang alok. Ngunit dahil hindi ako pumayag, gigipitin nila ako. Ang pangunahing misyon ngayon ay makatakas. Kailangan niyang makabalik sa kanyang hukbo. Kung hindi, kung mawala ng lider ang kanyang hukbo, tiyak na malulupig sila ng mga Hapones. Kailangan nating lumabas ng lungsod ngayong gabi. Si Commander Luo dapat bumalik sa kampo. Ngunit hindi madaling makatakas, dahil nagpakalat na ng mga sundalo at especially iya ang mga Hapones. Kahit hindi nila mahuli si Commander Luo, hindi nila hahayaang makalabas siya ng lungsod ng buhay. Di nagtagal na papalibutan na sila. Dumarating din ang mas maraming tropa ng kaaway. Kung magpapatuloy ito, tiyak silang mahuhuli. Nang pababain ni Guizhong si Commander Luo, hindi umalis si Kuya Liu gamit ang sasakyan. Alam niyang wala na silang takas. Mas mabuti pang pumatay ng maraming Hapones. Nang marinig ang sunod-sunod na putok ng baril, napahinto si Guizhong sa kanyang kinatatayuan. Sa huli napatay si Kuya Liu sa paulit-ulit na putok. Ngunit nagawa niyang bigyan ng oras si Guizhong upang makatakas. Ngunit sarado na ang lahat ng lagusan sa lungsod.
Kaya't lumapit si Guizhong kay Miss Lu at humingi ng pabor. Minamahal kong Mr. Lee, ikaw ba? Mr. Lee, ano ang ginagawa mo rito? Ang tagal kitang hinanap. Gao Hu, tandaan mo dumaan sa Chi Gate. Doon mas ligtas. Sabihin mong kailangang lumabas ng lungsod si Mr. Lee ngayong gabi. May mahalagang misyon siya. Huwag mong panasan yan, makakatulong yan sa'yo. Mukhang pabaya at walang pakialam si Miss Lu. Ngunit isa siyang matalino at tusong babae. Kaya siya nilapitan ni Guizhong. Dahil siya ang kinakasama ni Mr. Lee sa buong Suzhou noong panahong iyon. Maliban sa mga Hapones na nakabase roon, si Mr. Lee ang may pinakamalakas na impluwensya. Mabilis na nakarating si Gao Hu sa tarangkahan ng lungsod. Ngunit matapos suriin ang mga dokumento, lumapit ang isang especially iya sa likod ng sasakyan. Dahan-daang hinawakan ni Gao Hu ang kanyang baril. Hindi mo ba kilala si Mr. Lee? Kung hindi, dapat kilala mo ang sasakyang ito. Hindi pa nakita ng especially iya si Mr. Lee noon. Ngunit alam niyang kanya ang sasakyan. Ngunit ang utos na isara ang lungsod ay mula sa mga Hapones. Matagal siyang nag-alinlangan, ngunit sa huli binuksan niya ang tarangkahan. Dahil maliban sa mga Hapones, si Mr. Lee ang may pinakamalaking kapangyarihan sa Suzhou. At ayaw niyang mapahamak sa kanyang kamay. Sa wakas matagumpay na nakalabas si Commander Luo. Nang hindi nahahalata nagpanggap siyang si Mr. Lee. Ngunit hindi niya inaasahan. Nasa ibang tarangkahan, nasabat ang kanyang kasintahan. Miss Lu, sumama ka sa amin sandali. Pinatay ng mga especially iya ang driver at dinukot si Xiao Ruotong. Samantala walang kaalam-alam si Commander Luo. Pagbalik niya sa kampo agad siyang naglabas ng utos. Dahil nagpadala ng malaking hukbo ang mga Hapones upang lipulin ang kanyang sundalo. Kaya't agad niyang inihanda ang kanilang depensa. Nang marinig ito ng mga Hapones nagalit sila. Ang dahilan kaya nila sinubukang harangin si Commander Luo ay upang hindi na siya makalabas ng Suzhou ng buhay. Dahil kung mamatay siya mawawala ng leader ang kanyang hukbo. At mas madali silang mapasa sa ilalim sa mga Hapones. Ngunit dahil nakabalik si Commander Luo sa kanyang kampo, nabigo ang plano ng mga Hapones. Matapos niyang ayusin ang depensa laban sa mga Hapones, bigla niyang naalala si Xiao Ruotong.